Dating reyna ng primetime at ng soap opera si Claudine Barretto. Narito ang mga nagawa niyang teleserye at ang inaabangang pagbabalik niya sa isang teleserye malapit na. The Philippines Showbiz List presents Mga Teleserye ni Claudine Barretto. Mula sa Puso. Ang nineteen ninety-seven teleserye na Mula sa Puso ay ang pinakaunang teleserye ni Claudine at ng yumaong aktor na si Rico Yan bilang magka-love team. Umere ito ng mahigit dalawang taon sa A B S C B N. Kasama niya nagbida sa teleserye sina Rico Yan at Diether Ocampo. Umiikot ang istorya sa karakter ni Claudine na si Via, ang unika iha ni Don Fernando na ginampanan ni Juan Rodrigo. Sa kanyang eighteenth birthday, nalaman niyang ipinangako ng kanyang ama ang kanyang kamay sa kasal sa kanyang childhood friend na si Michael, na karakter ni Diether, at bago matapos ang birthday party ay nakidnap siya. Pero siya ay nailigtas ng isang mabuting tao na nagngangalang Gabriel na ginagampanan ni Rico Yan, na kalaunan ay kanyang minahal. Dahil sa pinakitang galing sa pag-arte sa teleserye, ginawaran si Claudine ng Best Young Actress ng Parangal ng Bayan noong nineteen ninety-nine. Saan Ka Man Naroroon. Pagkatapos ng dalawang taong pag-ere ng Mula sa Puso, ay muli namang nagbida si Claudine sa teleseryeng Saan Ka Man Naroroon. Umere rin ito ng halos dalawang taon. Ito rin ang pumalit sa time slot na nauna niyang teleserye sa A B S C B N. Ito ay pinagbibidahan ni Claudine sa tatlong magkakaibang role nina Rosenda, Rosario at Rosemary, ang triplets na nahiwalay mula sa kanilang kapanganakan. Sa isang interview ni Claudine noong twenty nineteen sa Jeepney T V's Showbiz Pa More, naibahagi niya na ang Saan Ka Man Naroroon ang pinakamadaling gawin sa lahat ng teleseryeng pinagbidahan niya. At dahil sa karamihan ng oras, si Claudine lamang ang kinakailangan magbago ng look. Natutunan niya ang disiplina ng mabilis na pagpapalit from scene to scene mula sa isang karakter patungo sa isa pang karakter. Sa naturang teleserye rin daw mas nahasa kanyang pagiging isang artista. Sa Saan Ka Man Naroroon, nakamit ni Claudine ang kanyang unang nominasyon bilang Best Actress mula sa isang international award-giving body, ang Asian T V Awards noong two thousand. Ito rin ang top rater mula nang i-air ito noong nineteen ninety-nine hanggang two thousand one. Sa Dulo ng Walang Hanggan. Ang two thousand one teleserye na may pamagat Sa Dulo ng Walang Hanggan ay ang unang palabas ni Claudine na wala kanyang ka-love team na si Rico Yan. At ito rin ang unang pagtatambal nina Carlos Agassi at Claudine. Ang Sa Dulo na Walang Hanggan ay isang period drama na umere sa primetime slot ng A B S C B N. Ito rin ang kanyang ikatlong sunod-sunod na soap opera pagkatapos ng Mula sa Puso at Saan Ka Man Naroroon. Ang kwento ay umiikot sa buhay ni Angelina noong nineteen twelve o Angeline Montenegro noong two thousand one na ginagampanan ni Claudine Barretto sa mga unang yugto ng kanyang buhay.
Marina. Ang Marina ang kauna-unahang fantaserye ni Claudine na pinagbidahan. Ipinalabas noong two thousand four, ito ang unang teleserye na gumamit ng katagang fantaserye dahil ito rin ang unang daily primetime show na pinagsama ang mga elemento ng pantasya at drama. Ang serye ay tungkol kay Marina, isang babaeng isinumpa na maging sirena kapag siya ay umabot na ng pitong taong gulang. Ginugol niya kanyang teenage years sa ilalim ng tubig at napagtanto na gusto niyang magkaroon ng mga binti ng isang normal na tao at mamuhay tulad ng isang tao. Kapalit ng mga paa ng tao, nakipagkasunduan si Marina sa makapangyarihang mangkukulam sa dagat na si Dugong. Nagsilbing sugal ang fantaseryeng Marina para sa Kapamilya Network na sumubok ng bagong genre sa kabila ng paghina ng performance ng network sa ratings game. Ngunit sa huli, napatunayan na isang napakalaking tagumpay ang Marina. Ayon kay Charo Santos Concio sa kanyang aklat na My Journey, umabot sa forty-one percent ang ratings ng naturang fantaserye. Ayon sa head writer ng Marina, dapat thirteen weeks lang i-ere ito, pero dahil kahanga-hangang ratings, kaya nagpasya ang big bosses ng network na magpatuloy pa ito hanggang sa umabot sila ng siyam na buwan. Ikaw ang Lahat sa Akin. Ang two thousand five teleserye na Ikaw ang Lahat sa Akin na pinagbidahan ni Claudine ay isang melodrama romantic soap opera. Kasama ni Claudine sa serye ay sina Diether Ocampo, Angelica de la Cruz, John Lloyd Cruz, Bea Alonzo at Shaina Magdayao. Ito ang pagbabalik ni Claudine sa primetime drama matapos gawin ang Marina at dalawa pang pelikula na Dubai at Nasaan Ka Man noong two thousand five. Umiikot ito sa kwento ng mga karakter ni na Claudine at Bea na magkapatid na nagkahiwalay noong mga bata pa sila. Mula sa kanilang masakit na paghihiwalay na naging dahilan upang sila ay humantong sa magkakaibang mga buhay hanggang sa muling mag-cross ang landas nang sila ay tumanda na may mga komplikasyon na kaugnay sa kanilang magulong ugnayan sa mga karakter ni na Diether, Angelica at John Lloyd. Sa teleseryeng ito ay nanomina si Claudine bilang Best Drama Actress sa P M P C Star Awards for Television noong two thousand six. Walang Kapalit. Ang Walang Kapalit ay umere sa A B S C B N's Primetime Bida Evening Block noong two thousand seven. Pinagbidahan ito ni Claudine at Piolo Pascual na bahagyang nakabatay sa pelikula ni Mike De Leon noong nineteen eighty-five na may pamagat na Hindi Nahahati ang Langit, na isang adaptasyon ng comics na bersyon ni Nerissa Cabral na may parehong titulo. Ito ang reunion ni Piolo at Claudine sa small screen matapos gawin ang kanilang blockbuster hit movie na Milan. Dati na nagkatrabaho ang dalawa sa T V show na Buttercup kung saan gumanap sila bilang Lance at Meg. Nagdadalang tao noon si Claudine at sa kanyang second trimester nang ishoot nila ang naturang teleserye. Ang kanilang karakter dito ay sina Noel at Melanie na lumaki bilang magkapatid. Nagtatalo at nag-aaway sila noong mga bata pa sila, ngunit nang umalis si Noel papuntang Australia para magtrabaho, natuklasan nila kung gaano nila namimiss ang isa't isa. Bagamat labag ito sa kagustuhan ng kanilang mga magulang, umibig sila sa isa't isa.
Iisa Pa Lamang. Ang teleseryeng Iisa Pa Lamang ay nag-premiere noong July fourteen, two thousand eight. Ito ang naging unang full-length T V series ni Claudine pagkatapos niyang manganak noong two thousand seven sa Kay Santino. Ito rin ang nagsilbing comeback project ni Gabby Concepcion na umalis sa showbiz at nanirahan sa U S sa loob ng thirteen years. Sa Iisa Pa Lamang, ginampanan ni Claudine si Catherine Ramirez, ang babaeng mapaghiganti na gustong maghiganti sa lahat ng nagdala ng hirap sa kanyang buhay. Dalawang lalaki ang kanyang love interest dito, ang mga karakter ni Gabby Concepcion at Diether Ocampo. Iglot. Sa two thousand eleven fantaserye ng G M A na Iglot, ang spin-off ng two thousand four T V series na Mulawin, ay gumanap si Claudine bilang si Mariela Dacera Rivera, ang ina ni Luningning na ginampanan naman ng dating child star na si Milka Win Nacion, ang lead karakter ng Iglot. Isang powerhouse cast ang kabilang sa naturang T V series. Kasama ni Claudine dito sina Jolina Magdangal, Marvin Agustin, Luis Alandy at Patrick Garcia. Bakit Manipis ang Ulap? Muling nagsama sina Claudine at Diether sa twenty sixteen drama series ng T V five na Bakit Manipis ang Ulap. Kasama nila dito sina Cesar Montano at Meg Imperial. Ang teleserye ay batay sa nineteen eighty-five na pelikula na may parehong pamagat na nilikha ni Danny Zialcita na nag-premiere noong February fifteen, twenty sixteen. Gayunpaman, dahil sa mababang rating at negatibong komento tungkol sa palabas, nagpasya ang pamunuan ng T V five na kansilahin ang palabas at ipinalabas ang huling episode nito noong April twenty-two, twenty sixteen pagkatapos ng halos dalawang buwang pagpapalabas. Ang kwento ay umiikot sa karakter ni Claudine na si Marla, isang babae na biktima ng bawal na relasyon kay Miguel na ginagampanan ni Bernard Palanca. Siya rin ay mahal ni George na ginagampanan ni Diether. Nang umibig at nagpakasal si Marla sa karakter ni Cesar na si Ricardo, naging madrasta siya ni Meg Imperial na gumaganap bilang si Alex. Lovers Liars. Nakatakdang bumalik sa small screen ang The Optimum Star na si Claudine Barretto sa isang upcoming drama series sa pinamagatang Lovers Liars ng G M A seven at Regal Entertainment. Ibinahagi ni Claudine ang kanyang excitement sa kanyang Instagram account at nagpasalamat sa studio at production company para sa kanyang comeback project na mapapanood simula sa November twenty twenty-three. Si Crisanto Aquino ang direktor ng Lovers Liars na halaw mula sa kwento ng batikang manunulat at direktor na si Joey Reyes. Kasama ni Claudine sa Lovers Liars ang mga aktor na sina Rob Gomez, Lianne Valentin, Yasser Marta, Shaira Diaz, Kim Suntan at Michelle Vito. Sa panayam ng twenty-four Oras, inamin ni Claudine na nilook forward niya ang upcoming project niyang ito. Nininervyos nga raw siya dahil sasalang siya ulit sa kanyang forte, ang pag-arte sa isang teleserye. Ayon sa twenty-four Oras, gaganap si Claudine bilang isang matagumpay na corporate woman na umibig sa mas batang lalaki sa Lovers Liars.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!